Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Ngayong taong ito ay pinagdiriwang po ng F E B C ang uh, ikapitumput dalawang taon ng pagsasahimpapawid ng mabuting balita sa bansang China. Kaya po ngayon nais kong uh, magbahagi sa inyo ng kaunting kasaysayan at ang kwento ng nagpapatuloy na katapatan po ng Panginoon sa ministeryong ito. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at samahan niyo po ako sa ating programang The President's Report. Balikan po natin saglit ang mga taong nineteen thirties. Dalawang kabataan po makikilala po natin mula sa magkaibang lugar sa Estados Unidos at uh, magkakaiba ang kanilang uh, libangan at ambisyon sa buhay, si Bob Bowman at si John Broger. Ngunit nang makilala po nila ang ating Panginoong Hesukristo bilang Panginoon at tagapagligtas, ang kanilang buhay ay ganap na nabago. Pumasok sila sa Bible School kung saan nagtagpo ang kanilang mga landas. Naging matalik po silang magkaibigan at nagkaroon ng iisang pangitain, ang maihayag ang Ebanghelyo sa Asya, partikular na sa China na noon ay kilala pa bilang Far East. Nang dumating ang ikalawang digmaang pangdaigdig, si John Broger na noon ay isang sundalo sa U S Navy, sakay ng isang eroplano ay na-stranded sa himpapawid. Bago sila talagang napuno ng takot, dumating ang tulong sa pamamagitan ng radyo. Nakita ni John kung paanong umasa ang mga piloto sa isang radio receiver bilang gabay patungo sa kaligtasan. Iyon ang nagbigay sa kanya ng kaisipan na ang radyo ay maaaring gamitin upang maihatid ang mensahe ng kaligtasan sa silangan. Dala ang pondong uh, hindi hihigit sa isang libong dolyar at suporta ng mga nananalangin, naglakbay si John Broger sa kabilang bahagi ng mundo upang makapagtayo ng isang stasyon ng radyo sa Shanghai, China, habang si Bob Bowman naman ay nanatili sa Amerika upang uh, humanap ng mga kaagapay sa bagong ministeryong ito.
Gayunpaman, ang kanilang plano ay hindi naging uh, tuloy-tuloy nung una. Isinara ng China ang kanilang mga pintuan laban sa lahat ng gawaing pagmimisyon. Sa biyaya naman ng Panginoon, nakita nila ang isang mas magandang lokasyon, ang Bayang Pilipinas. Ang Far East Broadcasting Company ay uh, nagsimulang magsahimpapawid mula sa Karuhatan, Valenzuela noong June four, nineteen forty-eight. Ngunit inabot ng uh, June nineteen forty-nine para magsimulang marinig sa China ang mabuting balita ni Kristo sa pamamagitan ng shortwave broadcasts. Makalipas ang ilang dekada, ito ngayon ay kilala na bilang Liangyu Dentai o ang Tinig ng Pagkakaibigan. Sa kasalukuyan, ang mga broadcast ng Radio Liangyu ay nagsimula sa mga transmitters natin dito sa Pilipinas at sa South Korea. Sa oras ng krisis na ito, ilan sa kanilang mga regular programs ay naging oras ng panalangin at dahil dito ay tumaas ang bilang ng mga tagapakinig. Ang mga programang ito ay tumulong upang makita ng mga tagapakinig na tayo ay naglilingkod sa isang personal at nagmamalasakit na Diyos. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang uh, ilang mensahe galing sa ating mga tagapakinig sa China.
Narinig ko ang Radyo Liangyu noong bata pa ako. Ngunit sa paglipas ng panahon, nasira ang aking pagtitiwala sa Diyos hanggang sa nagpasya akong huwag nang manampalataya sa Kanya. Sa mga sandaling iyon, nakatanggap ako ng mensahe mula sa Radyo Liangyu. Di ko ito inaasahan. Bilang pasasalamat, nagpadala ako ng sulat sa Radyo Liangyu at nakatanggap ako ng tugon. Natutunan ko kung paano manalangin para sa aking sarili at para sa iba. Mula sa aking personal na karanasan, buong kumpiyansa kong ipinapahayag na ako ay Kristiyano at naniniwala ako na mahal ako ng Diyos. Salamat, Radyo Liangyu!
Nakakilala ako sa Panginoon matapos ko makaranas ng kabiguan sa pag-ibig. Ngunit nagkaroon ako ng pagdududa sa Diyos at nagrebelde pa laban sa Kanya. Gayunpaman ay hindi nagmamaliw ang pag-ibig ni Jesus. Ngayon ay patuloy ako nakikinig sa Radyo Liangyu. Nagsimula akong manalangin, magbasa ng Biblia, sumuporta sa gawain at maglingkod sa iba. Kung wala ang pagkaing espiritual na ito, sa palagay ko ay hindi ako makakapagpatuloy sa buhay. Salamat sa Diyos sa pangungusap sa akin, pagpapalakas ng aking loob at pagbibigay sa akin ng kaaliwan at kagalingan sa pamamagitan ng Radyo Liangyu.
Purihin po ang Diyos sa mga patutuong ito. Nakakataba nga po ng puso. Sa pagtatapos po ng ating programa, nais kong anyayahan kang manalangin para sa ating ministeryo sa China at Hong Kong. Naway patuloy lalo silang manampalataya at magkaroon ng karunungan upang isabuhay ang magandang patotoo sa kabila ng mga panggigipit na politikal, ekonomiya, kultura at relihiyon. Ipanalangin din natin ang ating mga tagapakinig na nahaharap sa iba't ibang mga hamon ng buhay at nag-iisip ng talikuran ang kanilang pananampalataya kay Jesus. Naway maranasan nila ang proteksyon at uh, kapayapaan ng Diyos na hindi natin maunawaan. Naway manatili silang matatag sa Panginoon upang uh, huwag mahulog sa mga pakana ng ating kaaway. Ipanalangin din natin ang mga gawain na inilunsad po ngayong taon na ito, tulad na lang yung podcast sa wikang Putonghua at Cantonese, pati na rin po ang online na Liangyu Theological Seminary at ang kanilang mga programa. Naway ang mga ministeryong ito ay patuloy na gamitin ng Diyos upang maabot ang mga kabataan at ang mga naglilingkod sa kanyang ubasan, ang mga pastor. Alalahanin din po natin ang iba't ibang mga tanggapan ng F E B C sa buong mundo kung saan po ang mga programa para sa China ay ginagawa. Naway patuloy na itaguyod ng Panginoon ang Radio Liangyu upang makapagtagumpay sila sa mga kasalukuyan at darating pang mga hamon sa pagpapahayag ng mensahe ng Ebanghelyo sa China. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at kung nais mong uh, malaman ang higit pa tungkol sa gawain ng F E B C at makapagbigay ng suporta, mangyari lamang pong bisitahin ang ating website f e b c dot p h at pindutin lang po yung Get Involved. Makipag-ugnayan din po gamit ang email sa info at f e b c dot p h at sundan din kami sa Facebook at Instagram at F E B C P H para po sa mga pinakabagong updates. Muli po ako ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Ingat lang po palagi at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website f e b c dot p h at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.